Reading Drills Channel. Magandang araw mga bata. Ngayon, tayo ay magbabasa ng mga tunog ng pinagsamang katinig at patinig. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin. Ito ay patinig na A A E I O U A E I O U Ito naman ay katinig na B B E B. b bo bu ba ta bata be lo belo bi ko biko Bola la bo la bu, bu k a -ka. 그, 에개그이기그오고그우구가개기고구가 é co cu o ma cama o so. sou que so. 기타 기타 코코 코코 드아자드에제드 이지즈오조즈우주다데디도두다데디도두다 Dapa Dapa Di La Di La Do du. Mi Do Mi G A Ga G E G G I Gi G O Go Gu U Gu Ga Ge Gi Go Gu Ga Ge Gi go gu ga ta ga ta gi sa gi sa go to go to 구로구로허아하허에헤허이히흐오호호우후하헤 he ho who ha he he ho who ha lo halo he lo hello hula, hula, l, a, la, l, e, le, l, i, li, l, o, lo, l, u, lu, la le li lo lu la le li lo lu la ba la ba li go li go Lugaw Lugaw M A Ma M E Me M I Mi M O Mo M U Mu Ma Me Mi mo mu, ma me ni, mo mu ma ta mata me sa mesa 음, 아, 나. 음, 에. na nai na nai ne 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 b u b p B, p Pera, pera, piso, piso, po, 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 Puto. r a ra r e re r i ri r o ro r u ru ra re ri ro ru ra Re, ri, ro, ru, ru. Re, lo, re, lo. Ru, ta, ruta. S, a, sa. S, e, se. si, si. S, o, so S, u, su, sa, se, si, so, su, sa, se, si, so, su, sa, ba, saba sebo sebo Siko. siko t a ta t -a. e 제, 즈, 이, 지, 즈, 오, 조, 즈, 우, 조 다, 때, 디, 도, 두 다, 때, 디, 도, 두 Ta-lo Talo Te Te-la Tela Ti Ti-to Tito Tu-ta Tu-ta

woh. wa. lo. wa lo. wa la. wa la. ah. ya. i. e. ye. i. 이, 이 이, 오, 요 이, 우, 유 야, 예, 이, 요, 유 야, 예, 이, 요, 야, 예, 예, 요 이구 야, 야 야야 Ye ma. Ye -ma. Yo, yo. Yo, yo. Mahusay. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa ating YouTube channel para sa mga susunod pang mga episodes. Paalam mga bata.